Kumusta mga kasaliksik? Ang mapayapang dagat ng West Philippine Sea, W P S, ay tila naging eksena ng isang dramatikong labanang geopolitikal. Kamakailan lamang, nagpakita ng hindi matatawarang pagkakaisa ang Estados Unidos at Japan sa pamamagitan ng pagpapadala ng kanilang mga pinakamodernong barko pandigma sa rehiyon. Sa harap ng patuloy na agresibong presensya ng China sa pinag-aagawang karagatan, mabilis na nagkaroon ng pag-aayos ng estratehiyang militar ang dalawang bansang ito. Isang hakbang na maituturing na pinakamalakas na pahayag laban sa unilateral na kontrol ng China sa rehiyon. Nagiging malinaw ang intensyon ng alyansang U S-Japan. Hindi nila hahayaang maghari ang China sa mga daanang dagat na kritikal sa pandaigdigang ekonomiya. Sa isang coordinated military exercise na tumagal ng halos dalawang linggo, umalingawngaw ang dagundong ng mga barkong pandigma, pati na ang mga fighter jet na nagpapatrolya sa himpapawid ng W P S. Layo ng operasyon ay ipakita ang kahandaan ng dalawang bansa na ipagtanggol ang prinsipyo ng kalayaan sa paglalayag, isang prinsipyo na paulit-ulit na sinusuway ng Beijing sa pamamagitan ng paglalagay ng kanilang mga artificial island at militarisasyon sa rehiyon. Ang mensahe ay malinaw. Ang West Philippine Sea ay hindi pag-aari ng sinuman at lalo nang hindi maaaring kontrolin ng iisang bansa lamang. Ani Admiral John Kirkland, pinuno ng Naval Operations ng U S Pacific Fleet sa isang press briefing. Sa panig ng Japan, muling iginiit ni Prime Minister Fumio Kishida na ang presensya ng Japan sa rehiyon ay hindi lamang bahagi ng pagtulong sa isang kaalyado, kundi bahagi rin ng kanilang tungkulin sa pagtataguyod ng kapayapaan at katatagan sa Asya. Habang nagaganap ang mga military drills, binabantayan ng pandaigdigang komunidad ang reaksyon ng Beijing. Ayon sa tagapagsalita ng Chinese Ministry of Foreign Affairs, ang naturang hakbang ng U S at Japan ay isang deliberate provocation at isang malinaw na pagtatangka upang sirain ang kanilang soberanya. Gayunpaman, tinanggap ng marami sa mga bansang kasapi ng Association of Southeast Asian Nations, ASEAN, ang presensya ng mga barko ng U S at Japan bilang mahalagang panangga laban sa agresyon ng China. Ang Pilipinas, sa partikular, ay nagpahayag ng suporta sa alyansa, kasabay ng pagpapalakas ng sariling depensa sa rehiyon. Ang taktikang ginamit ng U S at Japan ay nagpapakita ng kanilang malalim na pag-unawa sa estratehikong halaga ng W P S. Sa isang mundo kung saan ang kalakalan, enerhiya at seguridad ay nakasalalay sa malayang paglalayag, ang kontrol sa rehiyong ito ay nangangahulugan ng kontrol sa ekonomiyang pandaigdig.
Ang W P S ay tahanan ng mahigit lima trilyong dolyar na halaga ng kalakalang nagdaraan dito bawat taon. Hindi katakataka na ang parehong Japan at U S na parehong nakadepende sa kalakalang ito ay magpapadala ng kanilang pinakamagagaling na puwersa upang protektahan ang rehiyon. Ngunit higit pa sa ekonomiya, ang nagaganap sa W P S ay larawan ng patuloy na bangayan ng mga puwersang naghahangad ng dominasyon at mga bansang naninindigan sa internasyonal na batas. Sa kabila ng tensyon, nananatili ang paninindigan ng U S at Japan na ipagpatuloy ang kanilang presensya sa rehiyon. Ang patuloy na deployment ng kanilang mga barko ay patunay na hindi sila titigil hanggat hindi nagkakaroon ng malinaw na resolusyon sa sigalot. Ang alyansa ng U S at Japan sa W P S ay hindi lamang nagpapakita ng lakas ng kanilang militar, kundi ng kanilang dedikasyon na panatilihin ang balanse ng kapangyarihan sa Asya. Sa harap ng tumitinding pressure mula sa China, ang kanilang pagkakaisa ay nagsisilbing paalala na sa gitna ng lumalalang tensyon, may mga bansang naninindigan para sa kapayapaan at kalayaan. Ang kanilang pagkilos ay hindi lamang laban sa isang bansa, kundi para sa mas malawak na layunin ng pandaigdigang seguridad. Habang umiinit ang tensyon sa West Philippine Sea, hindi nagpaawat ang Beijing sa pagpapahayag ng kanilang matibay na paninindigan laban sa pagpapalakas ng presensyang militar ng Estados Unidos at Japan. Ang mga barko at eroplano ng dalawang bansa ay tila naging simbolo ng lumalakas na koalisyon sa rehiyon, ngunit sa kabilang panig, ang China ay may ibang estratehiya, isang pinagsamang diplomasya at pagpapakita ng kanilang sariling kapangyarihan. Ang tugon ng China ay nagsisilbing paalala na hindi lamang ito usapin ng militar, kundi isang masalimuot na labanan ng impluwensya, ekonomiya at reputasyon sa pandaigdigang entablado. Sa gitna ng mga ulat tungkol sa pinagsanib na naval drills ng Estados Unidos at Japan, mabilis na nagpatawag ang Beijing ng isang emergency meeting sa kanilang Ministry of Foreign Affairs. Sa isang matapang na pahayag, sinabi ng tagapagsalita ng China na ang provocative actions ng dalawang bansa ay isang malinaw na pagsubok sa kanilang soberanya. Hindi namin hahayaang ang anumang puwersa mula sa labas ng rehiyon ang magsamantala sa kalagayan sa South China Sea. Anya, gamit ang terminolohiya ng China para sa West Philippine Sea. Kasabay nito, agad na naglunsad ang China ng sarili nitong mga naval exercises malapit sa pinag-aagawang mga isla bilang pagpapakita ng lakas. Ngunit sa kabila ng matapang na retorika at pagpapakita ng militar, hindi maikakaila na ang China ay patuloy na gumagamit ng economic diplomacy upang maibsan ang tensyon at panatilihin ang impluwensya nito sa rehiyon. Sa huling bahagi ng taong dalawang libo't dalawampu't apat, Pinalakas ng Beijing ang kanilang Belt and Road Initiative na naglalayong magbigay ng malalaking proyekto sa infrastruktura para sa mga bansa sa Timog Silangang Asya, kabilang na ang Pilipinas. Sa harap ng lumalaking presensyang militar ng Estados Unidos at Japan, ang China ay naglalatag ng alternatibong naratibo. Isa kung saan ang kanilang pakikilahok ay nakatuon sa ekonomiya at kaunlaran, hindi kaguluhan. Isa sa mga kapansin-pansing hakbang ng China ay ang pag-alok ng multi-bilyong dolyar na kasunduan sa kalakalan sa kanilang mga kalapit bansa na naglalayong palakasin ang kanilang ugnayan sa ekonomiya habang binabawasan ang posibilidad ng mas malawak na suporta sa alyansa ng Estados Unidos at Japan. Gayunpaman, hindi lahat ng bansa ay kaagad na tumanggap ng alok ng Beijing. Ang Pilipinas, sa kabila ng pagtanggap ng ilang proyekto mula sa Belt and Road Initiative, ay naghayag ng pagkabahala sa patuloy na presensya ng mga barko ng China sa kanilang exclusive economic zone. Ang duality ng estratehiya ng China, isang kamay sa diplomasya, ang isa sa agresyon, ay nagdudulot ng magkahalong reaksyon mula sa rehiyon. Sa kabila nito, ang tanong ng pandaigdigang komunidad ay simple ngunit mahirap sagutin. Alin ang mananaig, diplomasya o lakas? Sa isang banda, ang China ay tila nagiging mas isolated sa harap ng pinagsama-samang puwersa ng Estados Unidos at Japan. Sa kabila ng kanilang economic outreach, maraming bansa sa Association of Southeast Asian Nations ang nagiging mas bukas sa pakikipag-alyansa sa mga kanluraning puwersa bilang depensa laban sa agresyon ng Beijing. Sa kabilang banda, ang lakas ng ekonomiya ng China ay hindi maikakaila. Ang kanilang posisyon bilang pinakamalaking trading partner ng maraming bansa sa rehiyon ay nagbibigay sa kanila ng leverage na hindi basta-basta matatalo ng simpleng pagpapakita ng lakas militar. Ang komplikasyong ito ay nagpapaalala sa mundo na ang labanan sa West Philippine Sea ay hindi lamang tungkol sa mga barko o isla. Ito ay isang mas malawak na labanan ng ideolohiya, isang labanan ng kontrol at impluwensya na magtatakda ng direksyon ng rehiyon sa mga susunod na dekada. Sa pagitan ng militar at diplomasya, ang China ay naglalakad sa manipis na linya ng pandaigdigang relasyon, habang sinisikap nitong itaguyod ang sarili bilang isang lider sa Asya, sa harap ng matitibay na hamon mula sa pinagsanib na puwersa ng Amerika at Japan. Habang nagpapatuloy ang tensyon, nananatili ang hamon para sa China na maghanap ng balanse sa pagitan ng pagpapanatili ng kanilang ekonomiya at pagbibigay diin sa kanilang teritorial na karapatan. Isang bagay ang malinaw, ang tugon ng Beijing ay hindi lamang reaksyon sa presensyang militar ng Estados Unidos at Japan, kundi bahagi rin ng mas malawak na plano upang tiyakin na ang kanilang impluwensya sa rehiyon ay hindi basta-basta mababawasan, anumang anyo pa ng pagsubok ang dumating.
Sa patuloy na pag-init ng tensyon sa West Philippine Sea, hindi maiwasang bumalik ang usapan sa isang mahalagang aspeto ng sigalot, ang batas pangkaragatan. Sino nga ba ang tunay na may karapatan sa mga pinag-aagawang teritoryo? Ang sagot ay tila nakatago sa mga pahina ng International Maritime Law, partikular na sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Itinatag ang UNCLOS noong dekada ng siyamnapu upang magtakda ng mga patakaran tungkol sa karapatan ng mga bansa sa mga karagatan. Isa sa mga pangunahing konsepto nito ang Exclusive Economic Zone o E E Z na nagbibigay sa isang bansa ng eksklusibong karapatan sa mga likas na yaman sa loob ng dalawang daang milya nautika mula sa kanilang baybayin. Sa ilalim ng prinsipyong ito, malinaw na ang karamihan sa West Philippine Sea ay saklaw ng E E Z ng Pilipinas. Ngunit ang simpleng katotohanan ito ay matagal nang binabalewala ng China na paulit-ulit na iginigiit ang kanilang nine dash line na sumasaklaw sa halos buong South China Sea, kabilang ang mga bahagi ng E E Z ng ibang bansa tulad ng Vietnam, Malaysia, Brunei at Pilipinas. Noong taong dalawang libo't labing-anim, nagbigay ng malaking tagumpay ang Permanent Court of Arbitration o P C A sa Pilipinas matapos nitong ideklara na walang legal na basihan ang nine dash line ng China. Sa kabila nito, mariing tinanggihan ng Beijing ang desisyon at patuloy na pinalalakas ang kanilang presensya sa rehiyon, mula sa pagtatayo ng mga artificial island hanggang sa paglalagay ng mga military installation sa mga ito. Ang ganitong mga hakbang ay malinaw na labag sa pandaigdigang batas ngunit walang konkretong mekanismo upang pilitin ang China na sundin ang mga desisyong ito. Ang tanong ngayon, ano ang papel ng Estados Unidos at Japan sa konteksto ng batas? Bagamat hindi pumirma ang Estados Unidos sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, aktibo silang nakikilahok sa pagpapanatili ng freedom of navigation sa rehiyon na kanilang itinuturing na kritikal sa pandaigdigang kalakalan. Ang Japan sa kabilang banda ay isa sa mga bansang matagal nang tumatangkilik sa UNCLOS at tahasang kumikilala sa desisyon ng Permanent Court of Arbitration o P C A. Ang kanilang presensya sa West Philippine Sea ay hindi lamang pagpapakita ng suporta sa mga kaalyado tulad ng Pilipinas kundi pati na rin isang mensahe sa China na ang batas pangkaragatan ay kailangang igalang. Ngunit kahit paanong tibay ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, nananatili ang tanong, paano ito maipapatupad laban sa isang bansang may napakalakas na impluwensya tulad ng China? Ang sagot ay tila nakasalalay sa sama-samang aksyon ng mga bansa. Sa harap ng patuloy na militarisasyon ng Beijing, nananawagan ng Pilipinas at iba pang Southeast Asian nations para sa mas malakas na pagkakaisa sa pagpapatupad ng kanilang mga karapatan.
Gayun din, ang Estados Unidos at Japan ay nanindigan na ipagpapatuloy nila ang kanilang freedom of navigation operations upang matiyak na ang mga daan ng dagat sa West Philippine Sea ay mananatiling bukas para sa lahat. Sa gitna ng usaping ito, hindi maiiwasan ang pagtatanong kung hanggang saan ang kapangyarihan ng batas. Sa isang mundo kung saan ang kapangyarihan ay madalas manaig sa prinsipyo, ang West Philippine Sea ay tila naging simbolo ng krisis sa pandaigdigang sistema. Ang pagkabigo ng Permanent Court of Arbitration o P C A na itulak ang China na sundin ang desisyon nito ay naglalantad ng kahinaan sa pandaigdigang kaayusan. Isang sistema na madalas ay umaasa sa mabuting pananampalataya ng mga kalahok na bansa. Habang nagpapatuloy ang tensyon, malinaw na ang international maritime law ay hindi lamang isang koleksyon ng mga patakaran kundi isang hamon sa pandaigdigang komunidad. Ang hamon ng pagprotekta sa isang sistemang nakabatay sa batas laban sa mga puwersang nais itong baliin para sa sariling kapakinabangan. Ang usapin ng karapatan sa West Philippine Sea ay hindi simpleng legal na debate, kundi isang laban para sa hinaharap ng pandaigdigang kaayusan. Sa gitna ng sigalot na ito, nananatili ang isang bagay na tiyak. Ang batas ay isang makapangyarihang kasangkapan, ngunit magiging makapangyarihan lamang ito kung ito'y sama-samang igagalang at ipagtatanggol. Habang tumitindi ang labanan ng impluwensya sa West Philippine Sea sa pagitan ng Estados Unidos, Japan at China, ang Pilipinas ay nasa sentro ng sigalot. Bilang pangunahing bansa na direktang apektado ng agresyon ng China at ng presensya ng mga dayuhang pwersa, ang tanong ay malinaw. Paano ginagampanan ng Pilipinas ang papel nito sa isang komplikadong sitwasyong may malawak na implikasyon sa seguridad, ekonomiya at soberanya ng bansa? Noong taong dalawang libo't labing-anim, isang mahalagang tagumpay ang nakamit ng Pilipinas nang ipanalo nito ang kaso laban sa China sa Permanent Court of Arbitration o P C A. Ipinahayag ng korte na ang nine dash line na iginigiit ng China ay walang legal na batayan at ang malaking bahagi ng West Philippine Sea ay sakop ng Exclusive Economic Zone o E E Z ng Pilipinas. Gayunpaman, ang tagumpay na ito ay nanatiling simboliko. Sa kawalan ng mekanismo para maipatupad ang desisyon ng P C A, patuloy ang China sa pagtatayo ng mga artificial island at militarisasyon ng rehiyon. Sa kabila ng ganitong hamon, nagpahayag ng suporta ang Estados Unidos at Japan sa karapatan ng Pilipinas. Ang kanilang presensya sa West Philippine Sea ay nagbigay ng mas malawak na seguridad sa rehiyon. Gayunpaman, ang ganitong hakbang ay nagdulot din ng pangamba sa loob ng bansa.
Habang ang ilan ay naniniwala na ang alyansa sa Estados Unidos at Japan ay mahalaga upang pigilan ang agresyon ng China, ang iba naman ay nangangamba na ang labis na pagpapasaklaw sa dayuhang puwersa ay maaaring maglagay sa bansa sa panganib kung sakaling magkaroon ng gulo. Ang mga lokal na mangingisda sa mga probinsyang malapit sa West Philippine Sea, tulad ng Palawan at Zambales, ang unang nakararamdam ng epekto ng sigalot. Ayon sa kanilang mga kwento, ang presensya ng mga barko ng China ay nagdudulot ng takot at kawalan ng hanap buhay. Marami ang nagreklamo tungkol sa harassment mula sa mga barko ng China na nagiging dahilan upang hindi na sila makapangisda sa mga lugar na matagal nang kanilang pinakikinabangan. Sa kabilang banda, ang presensya ng mga barko ng Estados Unidos at Japan ay nagbibigay ng bahagyang seguridad, ngunit hindi ganap na nasosolusyonan ang kanilang mga problema. Habang patuloy ang tensyon, nagpatibay ang pamahalaan ng Pilipinas ng mga hakbang upang mapalakas ang kanilang depensa. Noong unang bahagi ng dalawang libo't dalawampu't apat, inaprubahan ng Kongreso ang mas malaking budget para sa modernisasyon ng Philippine Navy, Navy at Air Force. Ang mga barkong pandigma at fighter jet ay inaasahang darating sa mga susunod na taon upang mapalakas ang kakayahan ng bansa sa pagtatanggol ng teritoryo nito. Sa kabila nito, nananatiling malaking hamon ang kakulangan ng pondo at teknolohiya kung ihahambing sa mga superpower tulad ng China, Estados Unidos at Japan. Ngunit hindi lamang militarisasyon ang tinitignan ng pamahalaan. Sa diplomatikong aspeto, patuloy ang Pilipinas sa pakikipag-usap sa China at sa iba pang bansa ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN upang maghanap ng mapayapang solusyon sa sigalot. Sa kabila ng maraming round ng negosasyon, nananatiling mahirap makahanap ng konkretong kasunduan na kikilalanin ng lahat ng panig. Sa gitna ng lahat ng ito, nananatiling isang malaking tanong ang direksyon ng Pilipinas sa hinaharap. Patuloy bang susuporta ang bansa sa alyansa nito sa Estados Unidos at Japan o maghahanap ito ng bagong diskarte upang makuha ang tiwala ng China? Ang sitwasyon ay nagbubukas din ng debate sa loob ng bansa tungkol sa mas malawak na usapin ng soberanya, ekonomiya at ang papel ng Pilipinas sa pandaigdigang komunidad. Habang lumalalim ang tensyon, ang West Philippine Sea ay hindi lamang usapin ng teritoryo para sa Pilipinas. Ito rin ay isang pagkakataon upang muling tukuyin ang sarili nitong pagkakakilanlan bilang isang bansang may mahabang kasaysayan ng pakikibaka para sa kalayaan. Ang hamon ngayon ay hindi lamang ang depensahan ng teritoryo, kundi ang tiyaking ang mga aksyon nito ay maghahatid ng pangmatagalang kapayapaan, seguridad at kaunlaran para sa susunod na mga henerasyon.
Habang ang West Philippine Sea ay patuloy na nagiging sentro ng geopolitical na tensyon, ang kasaysayan ay nagiging mahalagang gabay upang maunawaan ang kasalukuyang sigalot. Ang kasaysayan ng sigalot sa Asia-Pasipiko mula noong ikalawang digmaang pandaigdig hanggang sa modernong panahon ay nagpapakita kung paano nabuo ang mga alyansa, estratehiya at tensyon na patuloy na humuhubog sa dynamics ng rehiyon. Noong dekada ng apatnapu, sa kasagsagan ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang Pasipiko ay naging pangunahing teatro ng digmaan. Isa sa mga pinakatanyag na labanan ay ang Battle of Leyte Gulf na naganap noong Oktubre taong isang libo siyam na raan at apatnapu't apat. Ito ang pinakamalaking naval battle sa kasaysayan, kung saan ang puwersa ng Allied Powers, pinangunahan ng Estados Unidos, ay matagumpay na napigilan ang pagsulong ng Japanese Imperial Navy. Ang Pilipinas, bilang lokasyon ng labanan, ay nagkaroon ng mahalagang papel sa pagsasakatuparan ng kalayaan sa rehiyon mula sa pananakop ng mga Axis Powers. Matapos ang digmaan, formal na nilagdaan ang San Francisco Peace Treaty noong Setyembre taong isang libo siyam na raan at limampu't isa na nagbigay daan sa muling pagbangon ng Japan bilang isang mapayapang bansa. Ang kasunduang ito ay nagpatatag sa alyansa ng Estados Unidos at Japan na naging pundasyon ng modernong seguridad sa rehiyon ng Asia-Pasipiko. Ang alyansang ito, na tinaguriang cornerstone ng stability sa rehiyon, ay direktang naapektuhan ng mga tensyon sa South China Sea, na ngayon ay mas kilala bilang West Philippine Sea sa konteksto ng sigalot ng Pilipinas at China. Sa modernong panahon, ang dating estratehikong labanang pandigma ay napalitan ng diplomatikong bangayan at militarisasyon. Ang lessons mula sa ikalawang digmaang pandaigdig ay kitang-kita sa kasalukuyang aksyon ng Estados Unidos at Japan. Ang presensya nila sa West Philippine Sea ay hindi lamang simpleng suporta sa Pilipinas, kundi bahagi rin ng mas malawak na estratehiya upang tiyakin ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Sa isang mundo kung saan ang kalakalan, enerhiya at pandaigdigang ekonomiya ay nakasalalay sa malayang paglalayag, ang mga daan ng dagat tulad ng West Philippine Sea ay nagiging kritikal na teritoryo ng modernong digmaan sa impluwensya. Sa kabilang banda, ang China ay tila umaangkla rin sa kasaysayan upang bigyang katwiran ang kanilang agresibong pag-angkin sa rehiyon. Sa kanilang perspektibo, ang South China Sea ay bahagi ng kanilang makasaysayang teritoryo na sinakop ng mga dayuhang puwersa noong kolonyal na panahon. Ngunit ang argumento nilang ito ay kinontra ng desisyon ng Permanent Court of Arbitration o P C A noong dalawang libo't labing-anim Na nagsasabing walang legal na basehan ang kanilang nine-dash line. Ang kasaysayan ay nagbibigay din ng aral kung paano ang pandaigdigang kooperasyon ay maaaring magtagumpay laban sa unilateral na aksyon. Sa parehong paraan na ang Allied Powers ay nagtagumpay laban sa mga Axis Powers sa pamamagitan ng pagkakaisa. Ang kasalukuyang sitwasyon sa West Philippine Sea ay nangangailangan ng mas malawak na kooperasyon mula sa mga bansang pinapahalagahan ang international law at pandaigdigang kapayapaan. Ang papel ng ASEAN halimbawa ay maaaring maging kritikal sa pagsulong ng diplomatikong resolusyon sa sigalot. Habang binabalikan ang kasaysayan, hindi maikakaila na ang mga tagumpay at pagkatalo noong ikalawang digmaang pandaigdig ay may epekto sa kasalukuyang estado ng geopolitika. Ang mga alyansa na nabuo noon ay patuloy na nagpapatibay sa modernong relasyon ng mga bansa. Ngunit kasabay nito, ang mga aral mula sa kasaysayan ay nagbibigay din ng babala na ang kawalan ng resolusyon sa sigalot ay maaaring magdulot ng mas malawak na gulo. Ang West Philippine Sea, na minsang naging tahimik na bahagi ng karagatan, ay ngayon naging simbolo ng patuloy na laban para sa kapayapaan, kalayaan at karapatan. Habang nagbubukas ang mga bagong kabanata sa sigalot na ito, ang mga aral mula sa kasaysayan ay nananatiling mahalaga. Sa pag-unawa sa nakaraan, maaaring matiyak na ang hinaharap ay hindi na muling magiging saksi sa parehong trahedya, kundi magiging daan tungo sa isang mas mapayapa at balanseng mundo.